Pagbilang dalawa piso pantina. Hello guys, kumusta po kayo? Ngayon ay mag-experiment tayo na paano hindi tumatay ang aso dun sa ating mga bakod o kaya dito sa gate o sa tindahan o kaya sa garden natin. Kung paano maiwasan na hindi tumae ang aso. Uh, mag-experiment tayo. Bale ba, gagamit tayo ng mga plastic bottle, tatlo, saka ma-, may lamang tubig. Tapos lalagyan natin itong tina. Kailangan asul na asul siya para na. Tara, timplahin natin itong pantaboy ng aso o pusa o para hindi siya tumae sa ating mga gate o mga halamanan. Kung hindi ka pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Ngayon mag-experiment tayo ng kung paano hindi tumatay ang aso o pusa sa ating mga halamanan o gate o sa mga tindahan na dun ba mismo tumatay sa daanan natin. Kaya uh, bale ba iniiwasan ng aso na dun siya tumae. Tara, gawin na natin. So yun na nga guys, isalin natin itong tubig. Ang kailangan natin guys ay medyo maasul siya. Hindi natin alam kung bakit iniiwas ng aso yung kulay asul na hindi tubig. Sabi nila pwede rin daw yung clear water. Pero ako ginamit, lagyan natin ng tina. Ginawa rin ito ng kapitbahay ko doon sa looban. Uh, ilang nilagyan niya yun ng tina saka tubig sa bote at nilagyan niya sa kanyang gate. Uh, na-observe niya ilang araw na hindi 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 pumupunta yung aso doon sa sa gate. Bale ba three days na siyang nag-experiment yun, nilagay niya yun ng bale nilagay niya ng Saturday, bale ngayon ay Monday na, eh epektibo naman. So siguro tatlong bote, pwede natin yung mamisang tina, lagyan natin ng limang tina. Wala namang mawawala kung susubukan natin kaysa antayin pa natin na tumae doon, eh kumisan makakadiri. Ayan, asul na asul na.
Ngayon, isalin natin sa bote. Kung gusto niyo na mas matingkad, dagdagan lang natin siya ng tina. So, ayun nga guys, nakagawa tayong tatlo. Talin natin. Magbabalik ako. So, ayun na nga guys, uh, tali na natin siya para hindi, hindi siya mabaglit o mapaglaro ng bata.
Sino? Tita Leslie? Tita Leslie, sino nakakante? Bulyani na? Ha? Bulyani na?
Tara, isabit na natin. So, ayan nga guys, lagyan na natin itong tubig ng mineral na may tina. Tara. At lagyan rin natin sa gilid ng tindahan natin, black seal. Dito madalas tumatay yung mga pusa o aso. So, ayun na nga, bye-bye. After four days, malalaman natin kung tumae na yung aso dito o yung pusa dito sa ating mga kapaligiran. Uh, meron, gagawa tayo ng part two ng experiment na to. Bye-bye. Good vibes and God bless us all. Peace out. C M L C video people. Bye-bye. Thank you for watching people. Bye-bye.